Hi guys! Another content pala natin ngayon. Mayroon tayo naman ngayong content ngayong araw na yon. Ang gagawin pala natin, ah, bakit nga ba tayo maingay sa kapag tayo ay kapag tayo ay nalalasing? Bakit nga ba tayo maingay?
Ah.
Ito yung gagawin natin sa mga tropang ilog na naman.
Bakit may
Kasi ngayon pag ini ngayon pag nagiinom pala tayo, bakit pag niyaya natin sila, sabihin nila, sige lang, sige lang, mga ganun-ganun lang mga diskarte nila. Tapos pag sumuko naman sila sa inuman, eh, umokay naman, tapos after mga five minutes na pag ilang tagay na, bakit nga ba sila madaldal? Ibig sabihin may tama na tayo mga kailog, no?
Hmm.
So, ang tanong natin dito, yung pinaka-point natin dito, bakit nga ba tayo madaldal kapag tayo ay nalalasing? Ano bang, ano bang naging dahilan bakit nga pala tayo madaldal?
Hmm.
Eto, mayroon tayong challenge kanina, yung una si Parindong.
Mm.
Ngayon, ibahin naman natin kasi ang unang challenge naman natin kay Sergeant Kalakala naman.
Ah.
Ito, ito nakaupo na yung cellphone.
Ayun, sa ating talaga kasi. Ah.
Ngayon, itatanungin natin na sa kanya, bakit nga ba tayo madaldal?
Hindi pa ako naka-ready. Oo.
Actually talaga guys, hindi lang talaga tayo madaldal kapag tayo ay nalalasing na eh.
Oh.
May mga tao talaga na uh, malikot, minsan nawawala na lang sa inuman, minsan hanapin mo ang tropa, pumupunta mga doon, saan pumupunta?
Mm. Umihi.
Diba may mga ganong, may mga ganong senaryo tayo pare?
Minsan may umihi, umuwi na pala.
Oo, may... Kasi guys, ang content natin ngayon, siyempre related lang to sa mga uh, nagiinom o sa mga tropa dyan.
Nag nag-inom.
Shoutout sa mga tropa niya nagiinom, uh, uh, sa mga malilikot mag-inom, sa mga masagwa dyan, yung mga biglang nagsusuka.
Um.
Yung content natin ngayon, si, uh, based lang to sa mga ina-experience natin.
'Yon.
Siyempre mga tropang ilog lang to. Sa mga gusto mag-comment, wala namang problema mag-comment. Pas, mas maganda pag nag-comment kayo para alam namin kung saan yung aabot yung video namin, kung saang lugar na ba aabot yung mga video namin.
Oo, pwede.
Mas, oh, kung gusto niyo rin i-subscribe yung aming YouTube channel, i-search nyo lang po yung ano, Ilog Chapter.
Subscribe na rin kung
Um.
Doon makikita mo lahat ng vlog namin.
Kung sino makulit o
Pero for today's video natin guys, siyempre, ang ano natin, yung content natin, kung ano nga, yung bakit nga ba tayo madaldal sa pag, kapag tayo ay nalalasing.
Ano, mas
Ito yung mga kasagot dito guys, si Sergeant Kalakala, kasi ito yung pinaka ano nat, ito yung pinaka ano talaga natin sa street natin, si Sergeant Kalakala.
Ah.
Ayun oh, na, ano yung cellphone.
Ayun, ayun, oh.
Ito tanongin natin kung anong, sana mas maganda sana, mas maganda ang sagot niya sa content natin kasi mas maganda yung tanong ko eh, mas maganda rin dapat yung sagot niya. Ito pare ah, pre, pre, tanong ko sa iyo ah, bakit nga ba tayo madaldal kapag tayo ay nalalasing?
Hello. Ah, kasi sa pagmadaldal tayo, kasi sobrang nakainom na tayo.
Okay.
Tinamaan na. Una, pag nag, nag-inom ka, Eh, siyempre hindi pa masyadong bunganga yung mabunganga. Pero pag tinamaan ka na, yun na yun.
Yun pala, oo.
Madaldal ka na talaga.
Ah, pwede, pwede.
Hindi, bakit may mga tao naman na minsan madaldal pero nasa pwesto lang tayo, nakaupo.
Oo nga, depende.
Pero may mga tao naman minsan na madaldal na nga, minsan umaalis pa sa pwesto. Ano mga masasagot niyo?
Oo, pwede.
Yan yung sinasabi na hindi mapakali.
Oo, hindi mapakali.
Yun, pwede, pwede.
Parang may ano, parang may
Parang umiiwas siya sa <laughs> mga alak na kuwan ba. Kunyari tagay.
Oo.
Mm.
Ah, uh, ganun, ganun ba yan?
Winawala lang yung ano, lasing niya.
Kasi marami kasi nagtatanong sa akin, sa atin, sa mga comment section natin, bakit nga ba tayo, bakit nga ba ang mga tropa pag nasa inuman ay maya-maya umaalis?
Mm. Mm.
Naalis.
Kagaya, kagaya sa paring dong.
Siguro,
Ay, hindi ako naalis.
ay ganun ba yan?
Mm. Kanina paalis-alis.
Hindi ah, di.
Ay, eh, may shoutout tayo.
Papunta doon.
Shoutout pala sa mga sa rider dito, nakuha natin sa vlog, oh.
Papunta.
Oo, pwede, pwede.
Ah. Eh.
Ay, ito.
Eh, si paring dong, papunta doon, papunta dito, papunta doon, papunta doon.
Ay, ay hindi. Hindi ah.
Okay.
Depende na.
Eto guys, eh, diba tapos na si Sergeant Kalakala sa ating ano, yung challenge natin.
Mm.
Ngayon, ang gagawin natin ngayon, mayroon ditong isang tropa.
Laki ng
Mm.
Isang tropa. Si, panitatanong lang naman natin kung ah, bakit nga ba madaldal tayo kapag tayo ay nalasing sa inuman. Eto.
Uy, ako na naman.
Oo, oh, ikaw yan.
Uy, ba't ganon?
Idol ka namin eh.
Oh, hindi pwede yun.
Eh, oh, ngayon, ngayon nga, ngayon tanong, tanong ko nga sa'yo.
Pero, eh, eh, ah, ah, mm.
Bakit nga ba tayo madaldal kapag tayo ay nalasing sa inuman?
Mm. Tatlo lang yan eh.
Tat- may tatlo?
Oo, tatlo lang yan.
Ano yung una doon?
Ang isa, pag mahaba ang dila, madaldal yan. <laughs> Oo.
Ganun pa lang ba siya nun?
Oo.
Okay.
Pag, ang isa naman, pag sobrang lasing, wala na, ang nainom, panis.
Paano si Alak?
Expire.
Expert?
Oo.
Oh, gra- ganun pala yun?
Oo, yun yun. Kuwari, bago kayo uminom, para hindi madaldal, tingnan yung alak, kung expire ba hindi.
Ah, ganun pala yun? Ibig sabihin pag expert malakas tama.
Oo. Oo, pwede yun.
Pwede pala yun?
Ngayon, ang isa naman madaldal, mahaba dila nun.
<laughs>
Oo nga, totoo yun.
Kapag, kapag expert naman, yung tama nun ay ano?
O, iba rin yun.
Iba rin yun?
Oo, napaihi yun eh.
Oh?
Kaya sinasabi na wala paalam, umihi, uwi, uwi na, uwi.
Ano, eh, di ba pangalawa yun? Paano yung pangatlo?
Yung pangatlo, wala na, hindi na paalam yun.
Oh? Oh?
Tulog na yan. <laughs>